Good day, guys!
Kaka
Uwi ko nga lang galing work tapos bigla akong napatingin sa pinya.
Bigla ko ngang naalala.
Isang linggo na pala yung nakalipas simula nung nagbagong taon.
Ang dati
Bilis talaga ng panahon, no? Dati nga kasama mo pa siyang magbagong taon tapos ngayon ay may kasama na siyang iba.
pero ang
Pero wag kang ang malungkot. Importante naman marami kang inihandang prutas noong December thirty-one.
nakain
Inyo na ba lahat ng prutas na inihanda nyo noong December thirty-one?
malamang alam hindi
Mga ay hindi pa. Naman natin. Hindi naman talaga lahat ng prutas na binili natin ay makakain natin.
yung
Iba nga ay binili lang talaga para maging design.
tapos
Yung iba nga ay mabubulok dahil hindi mo naman talaga makakain.
sabi swerte
Kasi nila, swerte daw kasi yung labing dalawang prutas bago magbagong taon.
pero
Sino ba talaga yung sinuwerte?
ikaw
Ikaw ba talaga o yung nagtitinda ng prutas?
ikaw
Ikaw nga na hinayaan mong mabulok yung mga binili mong prutas.
o yung
Tindera nga na kumita dahil napaubos niya yung binebenta niyang prutas.
paano ka nga naman suswertehin
Kung yung binibili mo nga pampaswerte ay sinasayang mo lang.
ang mahal
Mahal na nga ng mga bilihin ngayon.
kung
Gusto mo nga pagpalain ay huwag kang magsasayang ng mga pagkain.
kaya
Kaya nga kung may natitira ka pang mga prutas na inihanda ng bagong taon, kainin na nga natin gaya ng ginagawa ko ngayon.
kay malamang
Mga hindi mo pa nababalatan yung pinyang binili mo nung bagong taon.
sige
Ika, baka mabulok din yung swerte mo gaya ng mga prutas mo ngayon.
ay na po.
Po tayo. Thank you for watching. Have a nice day and God bless you all.